So, mao na to guys, mao ni siya nga adlaw ni larga ko going to Manila. So, Butuan, Manila, Manila to Singapore, Singapore to Doha, Doha to Berlin. Ako na siyang gibiyahe guys og thirty-six hours. Apil na ang akong layover. So, dili lalim, walay tulog, pero worth it. I am in Berlin na, no? So, mao na pud to guys, kani sa may Singapore Airport ni siya. My goodness, larlar kay ko ani diri guys, kay wala gyud ko'y tulog. Ang akong flight ani two forty-five A M. So, kani nga time, murag ten o'clock ni siya. Na, gusto gid ko matulog guys, pero wala man gid ko matulugan. While waiting sa akong flight, um, two forty-five A M. So, akong gibuhat, naglakaw-lakaw ko and then nag-idlip-idlip ko ginagmay while nakalingkod. Ha, hi. So, mao na pud to guys, sa Doha na eh, nga airport guys. Naano ko sa Doha. Kani, naglakaw-lakaw ko kay akong gipangita ang akong gate. So, pag-abot na ako guys, unsay ingon sa ako, nangutana man ko, adapit ang gate sa akong kuan, airplane. Uh, kuy, kay need pa man di guys masakay og train para makaabot ko sa akong gate. So inana kadako ang airport sa Doha, Qatar guys. As in super dako jud siya. Kaya man ka pangitaon lang nimo ang imong gate. Mosakay pa kag train. O M G. Oh, di ba? Super beautiful. Mo ni siya isa sa view sa may Doha, Qatar Airport sa Hamad International Airport. Oh, di ba? Super guwafa. Bye-bye, muwa chup chup. So, mao na pud so guys, ako karong gipangita ang akong gate. So, mga ito, kinahanglan mo sakay ko og kuan, train. So, mo ni siya. Oh, nakasakay na kog train para madrop ko didto sa gate nga akong designated area para sa pagsakay na ako og airplane. So, mao na siya ang train guys, going to my gate. O, di ba? Inana kadako ang airport sa Doha. Kay kinahanglan jud ka mosakay og train. So, mao to bye-bye mo mga chup chup. So, mao na pod to guys. Niya lang gyapon ta karon sa may Hamad International Airport sa may Doha, Qatar. Oh, di ba? Grabe kagwapa sa ilang view. Ilang lugar, super beautiful.
Yeah. Guys, adri tanan halos sa mga branded nga mga tindahan, especially sa mga bags. Naa gyud diri guys. Okay, okay, Mama Chuchu. So mao napud to guys, so, so far sa tanan airport nga akong naabtan, ang Berlin Airport ra gyud guys ang wala ko naglisod kay pag gawas namo, ah, immigration dayon. Pag human sa immigration, paglusot nimo, oh, luggage na pod. So wa jud ko naglisod. Oh, naa na akong luggage. Oh. Dali ra kay nakit-an. Siguro di lang gyud siguro ni dako kaayo ng airport sa Berlin. Mao nang dili gyud ko o wa ko naglisod.
Welcome to Germany.
Yes, I'm here. Hi, Germany. Hi, Berlin. Hi.
Uh, she did it. Wow.
Guys, first video in the Germany. Oh, diba? Ah, kanay sa ilang dalan, guys. Look at their dalan.
Behind is the airport. Behind is the
Yeah, airport ni sa Berlin. Pag nakagawas nami. Wow, look at their dalan. Oh, wala ka traffic traffic. Wala ka traffic traffic ang ilang dalan guys as a. Oh, ang akong sakyanan, mao ra gyapon sakyanan namo diri sa kuan. Sa Berlin. Mm, look at that. Si sakyanan na gihapon nako. Na. So mao to guys, so pag-ipag-abot na ako from Doha. Sa Doha man ko nag kuan nag-start going to Berlin. So mao na siya.